Cebu City Safety at Class o Security Cluster naghahanda na para sa nalalapit na Palarong Pambansa. Nagbabalik si Catherine Landicho para sa detalye ng balita.
Sumailalim sa pagsasanay ang mga miyembro ng Safety and Security Cluster ng Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Incident Command System o I C S. Ito'y bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa malaking kaganapan sa bansa kung saan ang lungsod ang napiling magsagawa nito. Mahigit apat na pung kapulisan, bombero, gayon din ang mga miyembro ng Cebu City Transportation Office ang dumalo sa naturang pagsasanay sa I C S. Samantala, ipinaliwanag ni Harold Alcontin, pinuno ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, na ang dalawang araw na pagsasanay sa I C S ay nilayon upang turuan ang mga miyembro ng Safety and Security Cluster kung paano tumugon sakaling magkaroon ng emergency. Kaugnay nito ay nagpaabot naman ng imbitasyon ng lokal na pamahalaan kay Preventively Suspended Mayor Michael Rama na dumalo sa paparating na Palarong Pambansa twenty twenty-four opening ceremony sa July nine bilang pagkilala sa kanyang mga kontribusyon. Binigyan din din ni Acting Mayor Raymond Garcia na sa kabila ng kasalukuyang pagsuspindi ni Mayor Rama, ang kanyang kontribusyon sa paghahanda para sa kaganapan ay isang dahilan upang ito'y makasama sa naturang pagdiriwang. Para sa EuroTV News, Catherine Landicho, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Nangangailangan.